Guys, magluluto po tayo ngayon ng ala pocherong recipe gamit ang chicken. Iba mostly po mga pork or beef ang niluluto ng pochero. Ito, chicken po ang gagamitin natin. So, masubukan natin at ang gamit ko dapat patatas, sayote ang ginagawa ko pong panghalo. At yung dahon, pechay ang alam kong pochero. Ang ginagawa ko dito, ito lang po kasi available, Baguio pechay. So, subukan natin to kung masarap din po. My own version.
So ayan, nabalatan ko na at hiniwa ang sayote. Dapat po ang gagamitin niyan, patatas, kadalasan ko pong napapansin sa mga pochero. Kaso parang maiba naman, sayote ang meron ako. Kaya yun ang ginamit ko, hindi na po ako bumili ng patatas. Sayote ang gamit ko. At mayroon din po tayong saging na saba na hinog. Hindi po ganong hinog po talaga yan. So ayan, binalatan ko na po at hiniwa-hiwa. Ayan, yung dapat ang ilagay po niyan, kadalasan din pong nakikita ko, pechay po ang gamit nila, pero ang gagamitin ko ay Baguio pechay. So kakaiba po itong aking luto ngayon. Ang pinagkaiba lang kasi ang mga nilalagay ng mga gulay-gulay, mga panghalo. Basta abangan nyo na lang po ang aking pagluluto. Pero masarap po ito pag ganitong luto at saka dinamihan ko din po ng gulay. Tsaka nagbalat na po akong sibuyas, tsaka susundan din ng bawang at saka bell pepper. Hindi na po ako gumamit ng kamatis. So ayan, para kasing balik-balik na lang talaga yung ano natin, yung mga ano namin, mga niluluto like adobo, mga lagi ko pong natitikman, kaya parang maiba naman. Kaya naisipan ko pong ganito ang lulutuin kong recipe. At hindi naman din ako nagsisisi kasi talagang gulay pa lang, ulam na. So ayan, magpe-prepare na lang ng mga sibuyas, bawang, at saka bell pepper. At saka napakakonti ng bell pepper ko, okay lang po yan. Kung ano lang available, pwede na yan. Tsaka nagpainit ng, binuksan ang kawali at pinainit ko po.
In-adjust ko lang ng husto kasi ang kalan namin na nabili, medyo malakas po talaga yan pag open. Kaya, ayan, naglagay na po ako mantika, parang igisa po ang ating, sabay-sabay ko na po pag-isang sibuyas bawang. Ayan, ang bilis uminit ng mantika. Ipahuli ko lang po iyang bell pepper. So, lutong bahay po ang may share ko po sa inyo ngayon guys. Yung mga nag-aabang po ng pangnegosyo recipe, pasensyahan nyo na po kasi busy po talaga ang nanay nyo. Kaya, hindi ko po masundan-sundan yung mga video ko before na pangnegosyo na waffle. Hindi ko po talaga nagawa-gawa dahil sa busy po. At saka ang init ng panahon ngayon, parang imbis nagbabalak ako na ganito ang lulutuin ko o mai-share ko, hindi ko magawa-gawa dahil sa sobrang init. Sumasakit po ang ulo ko sa sobrang init. Kaya iyang kalan namin, nilalabas na po namin yan. At saka malapit po yan sa gate. So ayun, ginisa ko lang po yung sibuyas bawang at nilagay na yung chicken. Ayan lang po, konti lang po yung chicken nilagay ko. Pero mamaya magiging magic ang ating niluto kasi dadami. Dadami po iyan. At hindi lang po isang kainan yan, kundi dalawang kainan, marami pa pong tiranan dito sa amin. So ayan, naglagay ako ng sabaw niyan, pampaluto ng chicken, at naglagay na rin ako ng pampalasa na asin. At saka powder ang gamit ko sa paminta na gamit ko. Powder talaga kadalasan kasi yung mga bata kasi ayaw po yung medyo durog kasi nakakain po kasi nangunguya nila. Hindi nila kayang malunok yun. So powder lagi kadalasan ng mga luto ko ang nilalagay at naglagay din ako ng magic sarap. So ayan, nilalagay ko na po yun sa sayote. Medyo pag maluto po yan, isusunod din po natin yung saging. Kasi medyo matigas-tigas po talaga yung sayote. Medyo matagal po yung maluto. So ayan. Sinusunod ko na naman yung saging, ayan. Diba? Dumami na guys. Ganon lang talaga kasimple yung mga niluluto ko ngayon. Ewan ko anong susunod kasi kadalasan po kasi mga luto ko dito, gulay-gulay. Dito ko lang pinipita sa harap ng bahay namin. Naglagay akong bell pepper at saka siling green na pangsigang. Parang may anghang-anghang yung ating niluluto. So ayan.
Kumulo na ng kumulo at naglagay na rin po ako ng tomato sauce. Kahit anong brand po ng tomato sauce, basta may yan po talaga ang nilalagay. Medyo malabnaw po yan nung una, kaso nung matagal-tagal na po, medyo lumapot po. Hindi na po ako naglagay ng cornstarch para lumapot. Natural lang po talaga yung ano niya, hindi na po ako nag-add. Kasi kadalasan kasi yung mga anak ko, gusto nila may konting sabaw, kaya ayan, may masabaw konti ang aking niluluto. So ayan, hinalo-halo ko parang mapantay po yung pagkaluto niya. Inaano ko yung chicken kung matigas pa ba or malambot. So medyo matigas pa konti. Pero ayan, nilagay ko na yung gulay. Kasi parang sabay-sabay na po yan maluto. Konting-konti lang naman ang kulang. Medyo malambot na, konting ano na lang talaga. So ayan. No, di ba? Dumami ang ating konti lang chicken. So ayan na guys, kumukulo na at luto na po yan lahat. Nakikita ko, pangit naman po kung overcook ang ating pagluluto nito. Maganda po yung medyo crunchy yung gulay. So ayan, hinalo ko po ng hinalo, di ba? Masabaw po ang ating pochero. Ito kasi pang ano lang, pagkain lang namin. Kasi hihingi na naman to mga anak ko, mama, sabaw, ganyan. Thank you for watching.
Sarap.